Guys, turuan ko kayo kung paano gumawa ng D I Y tangke. Yung tangke ng diesel. Kasi yung mga tangke ng makina natin sa bangka, di ba bakal yun, madali yun masira. Kaya yung iba, yung plastic, yung galon. So ito guys, ito plastic ito. Galing ito sa lumang makina ng jet ski. Tangke yata ito ng kanyang oil. Meron pa, saka dito may lagayan. Dito pwede ka rin magkabit ng hose papunta sa makina, pero nasa ilalim. Kaya yung pag dito ka naglagay ng hose papunta sa iyong makina, higupin ng makina yung tubig. Kasi yung isa, minsan mang, ang diesel natin mayroong halong, meron yan halong tubig. Kaya para di niya mahigop yung tubig, ganitong gawin natin. Kasi yung tangke na ito para ito sa pa dalawang makina, double engine kasi yung bangka. Kaya lagyan natin yung isa nito. Yung gawin natin. Gawin natin silang dalawa. Pero bago natin yan gawin, para malaman nyo kung ano mga gamitin ito. Galing ito sa pito ito guys. Galing sa lumang guma, lumang interior ng gulong. Ito galing. Yung dito magpapasok ng hangin, maghangin ka. Marami ito guys, pwede kayo rin humingi dito sa mga vulcanizing shop. Ito, hiningi ko lang ito. Saka ito, ito ang gagamitin natin mamaya pahigpit. Kailangan din natin ng tali, pang tali o pinakamaganda nylon. Pero pwede rin na yung bakal na pangtali, yung alambre. Saka kailangan din natin ito, pangbutas. Pero kung wala kayo nito guys, pwede na rin yung ano, yung pako. Yung gani-, ganito ka estimate, i-estimate na lang ninyo na ganito rin kalaki ang pako. Initin mo yung pako, saka i gamitin mo pang butas dito. Plastic mo na ito, madali lang ito butasin. Mainit na yung pako. Pero ako, meron ako nito, meron akong barina o drill. Kaya ito na lang drill gagamitin ko. Ito, ito kasi guys, dito yan ipapasok. Dito. Dito siya lalabas. Pasok siya dito, lalabas dito. Kaya panoorin na lang ninyo para makita nyo kung paano ko ito, paano ito ipasok na hindi ka mahirapan.
Saka yung pagbutas ng plastic ng galon guys, dito lang banda, hindi masyadong malalim kasi pag na ilagay mo sa masyadong ilalim, higupin naman niya yung tubig. Uh, dito lang banda para pag mayroong halong tubig yung diesel mo, hindi yun sasama papunta sa makina. Okay. Yan, buksan na natin guys. Dito siya banda. Eh, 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 eh. Ito, kailangan natin lagyan ng isang tsapa guys, para hindi lulusot mamaya yung nut natin. Oh, ganyan. Para maipasok ito dito sa loob, ito ang gagawin nyo. Ito guys, tingnan nyo. Pasok mo. Dito may pasok yung nylon. Wala ba? Oh, ilain mo dito. Ah, ganyan lang guys. Paglagay. Tapos, kaya natin ito. Dapat isa lang. Okay. Tapos, yung lumabas dito ng nylon guys, ganito ang gawin natin. Ito, yan. Yan, habaan natin. Saka itali. Itali natin. Na. Yan siya guys. Dito, hatakin natin dito. Hatakin natin dito. Iyo, yun na siya guys. Oh, pasok. Yun na. Ganun lang guys kadali pag ipasok. Pero dapat to lagyan to ng interior guys, para hindi tatagas yung diesel. Ito, meron ako maliit na guma dito. Ito gagamitin ko. Gagawin gasket.
Ito yung gawin natin gasket eh. Gumawa ko ng gasket na guma, interior rin. Tapos muna natin. Ito gawin mo guys. Oh. Ito yun. Tapos yung tsapa. Natin ang tsapa. Lagyan natin ng kanyang nut. At higpitan. Ganun na kabilis guys kung paano ipasok ito. Ganun na kabilis siya ipasok. Pwede natin tagal ito. Oh. Tali natin, oh. Ganito yun guys. Okay na. Tanggal na yung tali. Ito, higpitan natin. Masyado pang maluwag eh, kamayan mo na. Yun, okay na guys. Dalawa kasi yung makina ng bangka ko, yung isa dito ko ilagay, yung isang hose papunta sa isang makina, yung isa dito. Dalawa na sila. Ito siguro, isirado ko lang ito. I-epoxy na lang ito. Mm. Ito guys, ito yung luma kong hose. Hindi, hindi ko na ito ginagamit. Ito lang gawin mo guys. Yan, yan na siya guys.
At saka kailangan ito guys. Kailangan ito, ito yung filter. Ito ang sasala pag may ito guys, ito yung kailangan. Lagyan mo nito para pag yung tubig sumama papasok sa hose, hindi makarating sa makina mo. Dito na yung tubig saka yung mga dumi. Sala, sala, salain nito yung lahat ng dumi. Hindi yung dumi hindi makapasok sa yung injection pump saka sa ejector mo. Ang gagawin nito guys, dito mo siya ilagay. Ganito lang guys. Yun. Tapos dito mo naman dugtong yung hose mo. Ganyan lang guys. Hindi mo ko lang kasi ito dito lang, hindi na ito ginagamit. Ganyan lang guys. Saka ang dulo nito, doon na papunta, uh, saksak mo na sa makina. Yun lang guys. Salamat. Sana meron kayong natutunan kung paano gumawa ng D I Y na tangke ng diesel.